Pandemic Retrospectives, ang papel ng China sa paglaganap ng COVID labing siyam at mga aral na natutunan. Nagsimula ang COVID labing siyam sa Wuhan, China. Bagamat pinagtatalunan pa rin ang tunay na pinagmulan ng COVID labing siyam, sa loob ng ika-negatibo dalawampu siglo, maraming sakit, kabilang ang Ebola, MERS, at SARS, ang pinaniniwalaang nagmula sa mga panik. Tulad ng mga sakit na ito, ang coronavirus ay may posibilidad na nagmula sa mga hayop, gumagaya sa loob ng mga ito, ngunit maaari ring magtiklop ng walang host. Ang coronavirus ay patuloy na umuusbong sa mas bagong mas palihim na mga strain na maaaring makahawa sa atin kahit na pagkatapos nating ganap na gumaling mula sa iba pang mga strain. Ang sangkatauhan ay maaaring muling mahawahan ng higit sa isang beses, anuman ang pagtagumpayan ng iba pang mga hibla ng coronavirus. Pagpapanatili ng mga tao at ligaw na hayop sa malapit na lugar. Ang China ay kabilang sa mga bansang may pinakamataas na populasyon sa mundo. Ito ay pinaniniwalaan na ang unang pagsiklab ng COVID negatibo labing siyam ay nagmula sa isang wet market kung saan ipinagbibili ang mga hayop para konsumo, isa. Ang mga wet market na ito ay mga pasilidad na ginagamit para sa pangangalakal ng mga ligaw na hayop na lahat ay nakapaloob sa maliliit na espasyo sa malapit na quarters, isa. Ang sanitasyon sa mga pamilihang ito at ang paghihiwalay ng mga hayop na nagdadala ng virus na ito ay maaaring mabawasan ang pagkalat ng mga virus sa modernong mundo. Walang ligtas sa COVID labing siyam. Ang isang libo siyam na daan at labing walong Spanish flu ay lubhang nakamamatay dahil dinaig nito maging ang malusog at parehong madaling kumalat at pumatay. Katulad ng COVID labing siyam, walang ligtas mula sa COVID labing siyam. Ang COVID labing siyam at iba pang mga coronavirus ay nakakahawa sa parehong malusog at hindi malusog. Dapat tayong lahat ay manatiling matatag, may kaalaman, at maagap sa pagkilos para mabawasan ang mga epekto at mabawasan ang pagkalat nito. Pagbutihin ang pandaigdigang pagiging epektibo laban sa mga pandemya. Upang mapabuti ang pandaigdigang pagiging epektibo laban sa mga pandemya tulad ng COVID labing siyam, lalo na ang ating mga pandaigdigang pamahalaan at organisasyon, dapat isaalang-alang ang mga aral na natutunan mula sa kasaysayan ng China, kasaysayan ng U S A, at kasaysayan ng mundo. Pagbutihin ang mga kondisyon ng pamumuhay at kalinisan.
Kung pagbutihin natin ang pandaigdigang kondisyon ng pamumuhay at kalinisan, mapipigilan ang pagkalat ng mga nakakahawang sakit. Tulad ng inilarawan sa aking iba pang mga artikulo, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas kaunting viral load para sa mga sakit na ito, pinahihintulutan natin ang ating mga katawan na mas mahusay na labanan ang mga sakit. Ito ang dahilan kung bakit dapat nating pagbutihin ang ating mga pamantayan at pagbutihin ang ating kalinisan. Sa paggawa nito, pareho nating mapipigilan ang pagkalat ng sakit, ngunit mapipigilan din natin ang mga sistematikong nakamamatay na resulta sa loob ng ating sariling katawan. Ang sangkatauhan sa buong mundo ay dapat magsikap na mapabuti ang pag-akses sa malinis na tubig, sapat na mga pasilidad sa kalinisan, paglilinis ng mga produkto sa paglilinis, pati na rin ang mga produkto at pasilidad sa kalinisan. Ang sangkatauhan sa buong mundo ay dapat magbahagi ng impormasyon at magsaliksik ng higit pa upang pagyamanin ang mga pinabuting aksyon ng lahat, upang isama ang mga hindi nakakaalam na umuunlad na bansa. Sa pamamagitan ng pagbabahagi ng impormasyong ito, mapapabuti ng sangkatauhan ang mga kasanayan sa kalinisan at matiyak ang pinabuting kondisyon ng pamumuhay sa loob ng mga lokal na code at pamantayan sa buong mundo. Ang mga kampanyang pang-edukasyon at mga programa sa pag-abot sa komunidad ay dapat na isang mahalagang bahagi ng pagtiyak ng pinakamabisang pandaigdigang pagbabago dito. Kailangan natin ng mga sistematikong pagbabago sa ating mga pamumuhay na sinusuportahan at ipinapatupad ng ating mga pamahalaan. Dapat protektahan tayo ng ating mga pamahalaan. Protektahan ang ating kalusugan at kaligtasan. Bakit pa tayo nagbabayad ng buwis? Ang mga virus ay kumakalat ng walang sintomas. Ang mga virus ay kumakalat ng walang sintomas kaya mahalagang i-quarantine, magsuot ng mask, at idistansya ang iyong sarili sa iba kahit na mayroon kang anumang mga sintomas. Kontrolin ang density ng populasyon sa mga paliparan at urban na lugar. Ang mga paliparan ay napakalaking hub kung saan maraming tao sa buong mundo ang nagsasama-sama, pagkatapos ay nagkakalat ng mga sakit na may napakabilis na hindi makontrol na bilis. Upang pinakamabisang makontrol ang pagkalat ng mga sakit, ang mga pamahalaan at organisasyon ay dapat na mas epektibong pangalagaan at ipatupad ang mga aksyon sa ating mga paliparan, ngunit din sa loob ng ating mga urban na lugar.
Upang makontrol ang density ng populasyon sa mga paliparan at urban na lugar, dapat limitahan ng sangkatauhan ang bilang ng mga pasaherong pinapayagan sa mga flight. Sa panahon ng COVID labing siyam, nabigla ako sa aking karanasan sa mga flight ng American Airlines dahil kapag ang lahat ng mga taong ito ay namamatay mula sa COVID labing siyam, ibinenta at pinunan ng kumpanya ang bawat upuan sa flight. Ito ay lubos na hindi etikal dahil bilang isang kumpanya, mas pinapahalagahan nila ang kanilang mga kita sa ekonomiya kaysa sa kanilang pag-aalaga sa buhay ng mga customer na kanilang pinaglilingkuran. Sa halip, dapat lamang punan ng mga kumpanya ang bawat iba pang upuan. Ang pagkilos na ito ay dapat ipatupad ng mga regulasyong ipinapatupad ng mga pamahalaan sa mga oras ng pag-aalala. Kapag ang C D C at W H O ay naglalagay ng label sa mga bansa at rehiyon na nasa mas mataas na panganib, ang mga regulasyong ito ay dapat na otomatikong ipatupad. Ang lahat ng airline sa buong mundo ay dapat magpatupad ng ilang uri ng regulasyon na tulad nito upang matiyak ang mas ligtas na paglalakbay at mabawasan ang pagkalat ng mga sakit sa mga oras ng pag-aalala. Kapag ang C D C at W H O ay naglalagay ng label sa mga bansa at rehiyon na nasa mas mataas na panganib, ang mga regulasyong ito ay dapat na otomatikong ipatupad. Ang lahat ng airline sa buong mundo ay dapat magpatupad ng ilang uri ng regulasyon na tulad nito upang matiyak ang mas ligtas na paglalakbay at mabawasan ang pagkalat ng mga sakit sa mga oras ng pag-aalala. Ang espasyo sa labas ng mga seating arrangement sa pampublikong sasakyan ay dapat na kailanganin ng mga batas at regulasyon. Sa katulad na paraan, dapat mayroong mga batas at regulasyon na nangangailangan ng pinakamataas na kinakailangan para sa pagiging matitirahan para sa mga komersyal na gusali na bawasan ng isang tiyak na porsyento. Halimbawa, ang ibig sabihin nito ay ayon sa batas, isang tiyak na dami lamang ng mga tao ang maaaring makapasok sa lokal na Walmart kapag tayo ay nasa ganitong heightened risk status. Habang ang mga limitasyon sa kapasidad at paghihigpit sa mga eroplano, pampublikong transportasyon, at komersyal na mga gusali ay umiiral para sa ilang mga bansa, ito ay dapat ipatupad sa buong mundo. Ang mga kinakailangan sa social distancing sa mga pampublikong lugar ay dapat pahusayin at subaybayan ng mabuti. Ito ay dahil ang pag-iwas ay ang pinakamahusay na solusyon.
Ang social distancing ay pinaka-epekto sa pagpapabuti ng mga resulta. Ang pagtatrabaho ay dapat magsuray-suray sa mga iskedyo ng trabaho at tiyakin na ang mga work desk ay hindi ibinabahagi. Ang mga opsyon sa malayong trabaho ay dapat na kinakailangan ng batas para sa ilang mga propesyon. Sa pangkalahatan, dapat bawasan nating lahat ang density ng populasyon sa ating mga sistema ng transportasyon at sa loob ng mga urban na lugar sa buong mundo sa panahon ng mas mataas na peligro. Magpatupad ng mga aksyon ng maagap kahit na hindi alam ang lahat ng katotohanan. Mahalagang gumawa ng matalinong mga desisyon ang ating mga pinuno. Ngunit hindi dapat mabigo ang ating mga pinuno na gumawa ng mga aksyon kapag ang kawalan ng aksyon ay nakakaapekto sa buhay at kamatayan ng milyon-milyon. Mahalagang magpatupad ng mga aksyon ng maagap, kahit na ang lahat ng katotohanan ay maaaring hindi alam. Upang maiwasan ang pagkalat ng mga nakakahawang sakit, mahalaga ang pagkilos. Alam ng sangkatauhan ang mga simpleng aksyon na makapagliligtas ng mga buhay. Ang sangkatauhan ay dapat na mabilis na ipatupad ang mga kilalang pagkilos na ito ng maagap upang mabawi ang mga kilalang panganib sa kalusugan at kaligtasan. Kabilang sa mga aktibong aksyon ang pagpapatupad ng mga pagkilos sa pagtugon, habang pinapahusay din ang pagkalat ng mga pagkilos sa pag-iwas. Dapat isama ang mga aksyon. Pamamahagi ng mga personal na kagamitan sa proteksyon at mga supply ng pangangalagang medikal. Pagsusukat at paglago ng mga pasilidad at mapagkukunan ng pangangalagang medikal sa buong bansa. Dagdagan ang pag-uulat ng data, pagtaas ng pagsubaybay sa data, pagtaas ng pagsubaybay sa mga uso, at pagtaas ng pagpapatupad ng mga aksyon. Ang mga transparent na komunikasyon ay dapat ibahagi sa publiko. Maagang pagpapatupad ng contact tracing, quarantine, at mga paghihigpit sa paglalakbay. Bumili ng oras para sa mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan upang magtalaga, magpakilos, at magbigay ng pangangalaga. Ang pagbili ng oras para sa mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan upang mag-deploy, magpakilos, at magbigay ng pangangalaga ay critical sa mga unang yugto ng pagsiklab ng sakit. Mahalagang dagdagan ang kapasidad ng ating mga pasilidad sa pangangalagang pangkalusugan na magbigay ng pangangalaga. Mahalagang dagdagan ang mga mapagkukunang magagamit para sa pagbibigay ng pangangalaga, tulad ng pamamahagi ng mga tauhan, kama sa ospital, ventilator, bakuna, gamot at personal na kagamitan sa pangangalaga sa ating mga pasilidad sa pangangalagang pangkalusugan.
Ang mga aksyon upang mag-recruit at magsanay ng mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan ay dapat na ipatupad ng maaga. Ang mga kurso ay dapat na magagamit online. Ang mga bonus ay dapat ibigay para sa mga boluntaryo upang maging sertipikado at mapahusay ang kanilang mga kwalipikasyon. Ang pagsasanay at pangangalap ay nangangailangan ng oras. Ang mga pasilidad ng gusali ay tumatagal ng oras. Palakihin ng maaga ang industriya ng pangangalagang pangkalusugan, panatilihin ang industriya, at ipatupad ang mga boluntaryo. Sa COVID labing siyam, ang aming industriya ng pangangalagang pangkalusugan at mga tauhan ay naging manipis. Sa buong bansa, ang mga pasilidad at tauhan ay dapat mapanatili at available on call para sa mga oras ng mas mataas na panganib. Sa paunang pagkilala sa mga panganib sa kalusugan at kaligtasan simula sa loob ng bansa, ang mga aksyon ay dapat gawin upang mapalago ang industriya ng pangangalagang pangkalusugan, mapanatili ang industriya, at magpatupad ng mga boluntaryo upang pinakamahusay na matugunan ang mga pangangailangan ng bansa sa isang potensyal na krisis sa kalusugan ng publiko. Dapat dagdagan ng mga pamahalaan ang pagpupondo para sa pagsasaliksik at pagpapaunlad ng mga bakuna at paggamot, palawakin ang pamamahagi ng mga supply at mapagkukunan, palawakin ang akses sa pangangalagang pangkalusugan sa lahat, pahusayin ang mga pagsisikap ng boluntaryo, at pagbutihin ang mga serbisyo sa komunidad. Pamahalaan ang mga resulta at pahabain ang buhay upang payagan ang mga katawan ng mas maraming oras upang labanan. Para sa anumang karamdaman, dapat bawasan ng isang tao ang kanilang viral load o dami ng mga mikrobyo sa loob ng katawan upang bigyang daan ang iyong katawan ng mas maraming oras upang labanan at mabawasan kung gaano nalulula ang iyong katawan ng virus. Magagawa ito ng isang tao sa pamamagitan ng pagpapanatili ng huwarang kalinisan na kinabibilangan ng shower sa pagdating sa bahay at sa paggising o pagtulog ng hindi bababa sa dalawang beses sa kabuuan bawat araw, banlawan ang mga mata gamit ang mga patak sa mata, madalas na paghuhugas ng mga kamay, linisin ang mga nilalaman ng ilong, magsuot ng mask at guwantes, isteriliser ng alkohol. Nakabatay sa mga produkto. Siguraduhin mamuhay ng malusog na pamumuhay na kinabibilangan ng ehersisyo, balanseng dieta, at pag-iwas sa mga mapanganib na gawi. Ang pinakamahusay na pag-iwas ay maaari ding mangahulugan ng maagang pagtuklas, kaya magkaroon ng kamalayan sa mga potensyal na sintomas at magpasuri ng maaga at madalas, perpektong mula sa ginhawa ng iyong tahanan.
Lahat tayo ay dapat gawin ang lahat ng ating makakaya. Dapat tayong lumaban ng may intensidad. Sa bawat araw na nabubuhay tayo, mas malaki ang iyong pagkakataong mabuhay ayon sa estatistika. Siguraduhin gawin ang lahat ng iyong makakaya at kumonsulta sa mga medikal na propesyonal upang pamahalaan ang mga resulta at pagbutihin ang iyong kakayahan upang makakuha ng mas mahusay na mga resulta. Siguraduhin kumonsulta sa isang propesyonal na tagapagbigay ng medikal tungkol sa pangangalaga sa hospisyo o iba pang mga programang magagamit mo. Pagbutihin ang modernong gamot. Dapat magsikap ang lipunan na paunlarin ang modernong medisina sa pamamagitan ng advanced na pagsubok, mga advanced na paggamot, mga advanced na gamot, bakuna at booster, advanced na teknolohiya, mga advanced na pasilidad, nadagdagang medikal na pananaliksik, pinahusay na mga programang pang-edukasyong medikal. Itaguyod ang pakikipagtulungan at pakikipagtulungan. Transparency ng pamahalaan at organisasyon tungkol sa mga pagkamatay, supply, at siyentipikong pananaliksik. Ang transparency at pananagutan ay mga kritikal na bahagi ng anumang epektibong pangangalagang pangkalusugan sa loob ng isang bansa. Para sa SARS-C o V dalawang libo at tatlo outbreak ng pulmonya at mga sintomas na naugnay sa mataas na lagnat, hindi epektibong kumilos ang gobyerno ng China, nagtago ng impormasyon, at iisa. Nagdulot ito ng mas maraming pagkamatay sa buong bansa at internasyonal isa. Ang mga paghihigpit sa paglalakbay ay hindi ipinatupad ng mabilis sa China isa. Ang quarantine, mga pagbabawal sa paglalakbay, at mga paggamot ay hindi na isagawa ng mabilis isa. Upang mapabuti ang mga resulta, kailangan ang transparency at pagbabahagi ng impormasyon. Lahat tayo ay makakagawa lamang ng matalinong mga desisyon kapag tayo ay talagang alam na. Kapag alam natin ang dami ng aktwal na pagkamatay, mas apt tayong gumawa ng sapat na aksyon para mabawasan ang mga pagkamatay na ito. Ang lipunan ay dapat magkaroon ng kamalayan sa panahon ng mga isyu sa kalusugan, palaging magkakaroon ng lag o pagkaantala para sa datos at pananaliksik. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga para sa lipunan na kumilos ng maaga. Ang data ay maaaring mas masahol pa kaysa sa aming iniisip dahil lamang sa pagbabahagi ng data ay tumatagal ng oras. Ang data na natatanggap namin ngayon ay palaging ibabatay sa lumang data. Ang tanong lang, ilang taon na ang data na ito?
Kapag ang lipunan ay alam, ang lipunan ay maaaring mas epektibong magtipon ng mga supply at pananaliksik upang makamit ang pinakamahusay na mga resulta. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kaalaman, maaari nating pagaanin ang mga medikal na error o hindi matibay na aksyon na ginawa sa pagsisikap na tulungan ang mga sitwasyon. Ito ang dahilan kung bakit dapat nating palaging suriin ang impormasyon at suriin ang mga kalamangan at kahinaan sa lahat ng mga pagpipiliang gagawin natin. Pagsubaybay, pagbabahagi, at pagsubaybay ng data. Ang pagkolekta at pagsusuri ng data ay mahalaga sa pag-unawa at paglaban sa mga isyu sa pampublikong kalusugan, kaya mahalaga para sa mga ahensya na subaybayan ang pagkalat ng mga sakit, matukoy ng maaga ang mga paglaganap at suriin ang pagiging epektibo ng mga aksyon. Bagamat mahalaga ang individual na privacy, mahalagang matuto tayo mula sa buhay ng iba, ngunit tukuyin lamang ang impormasyong ito bilang partikular sa isang Jane Doe. Ang mga tunay na bilang ng mga nahawahan ay dapat na tumpak na iulat sa lipunan upang bigyang daan ang mas pinabuting pag-iwas at pagtugon ng lahat. Ipatupad ang mga pagbabawal at paghihigpit sa paglalakbay ng maaga. Ang mga paghihigpit at pagbabawal sa paglalakbay ay nagpapabagal sa pagkalat ng mga sakit sa ating industriya ng paglalakbay sa pamamagitan ng pagbabawas ng pagkakalantad sa mga nahawahan, kaya dapat nating ipatupad ang mga ito ng maaga at patuloy na ipatupad ang mga ito sa panahon ng mataas na peligro. Ipatupad ang pangangalaga at pagsusuri sa bahay. Ang pagsubok ay nagbibigay daan sa amin upang mapabuti ang aming mga hakbang sa pagtugon na ginawa, at kapag ipinatupad namin ang mga pagsubok mula sa bahay, iniiwasan namin na labis ang aming mga tagapagbigay ng medikal sa aming mga pasilidad, habang binabawasan din ang pagkakalantad para sa bagong pagkalat ng sakit sa aming sarili mula sa iba vice versa. Ang katumpakan ng pagsusuri sa tahanan at pagiging epektibo ng pangangalaga sa tahanan ay dapat na mahalaga para sa anumang epidemya. Ipatupad ang mga pagbabakuna at booster sa mga pinakasensitibo. Ang mga pagbabakuna ay medyo epektibo sa pagpigil sa pagkalat ng mga sakit at pagpapabuti ng mga resulta para sa mga nahawahan. Tinutulungan ng mga booster ang iyong katawan na mapanatili ang iyong kaligtasan sa sakit at mga antibodies na tumutulong sa iyong labanan ang sakit.
Mahalaga na tayong lahat ay mabakunahan upang mabawasan ang pagkalat ng COVID labing siyam. Ngunit magpabakuna din upang mabawasan ang mga pagkamatay na nangyayari pa rin ngayon sa buong mundo. Ang mga aksyon sa itaas na inilarawan ay batay sa mga aksyon ng U S A I D na ginawa para sa COVID labing siyam. Lahat ay inilarawan sa loob ng Survivor Corps Facebook page at mga research reference na nakasaad sa aking Medium dot com na artikulo para sa paksang ito.